Morning, good morning guys. Ito. <laughs> Andito po ako sa terrace ng bahay namin dito sa aming probinsya. So, ayun, nandito po ako ngayon. Ayan, so ito po yung aming bahay dito sa aming probinsya. Dito po ako pinanganak sa bayan ng Jose Panganiban. Pero ang birthplace ng aking birth certificate ay nasa bayan ng Paracale, Camarines Norte, guys. So, kasi lahat po ng registration ng birth certificate namin, eh, doon po kasi dating taga Paracale po ang tatay ko. So, lately na lang, nung nagbukas yung isang kuwan dito, kumpanya ng pagmimina ng bakal, napunta po sila sa bayan na to ng Jose Panganiban. So, mga 1960 siguro, andito na sila. So, yun guys, ito, pakita ko sa inyo yung paligid. So guys, ayan o. Yan po ang aming bayan dito sa Jose Panganiban. Napapaligiran po kami ng kabundukan. Yan. Yan po yung bundok na yan. Inakyat ko na yan doon sa taas. Yan. Ito po yung mga kabahayan dito. At nung araw po, yan. Ito, mga dumadaan yung mga eskwela. Ayan. Kasi po, nandiyan lang sa may unahan yung high school. Siguro mga 500 meters, high school na po yan. So, yun. Daanan po ng mga <laughs> estudyante dito. So guys, nung araw po, bahay kubo lang yung tinitira namin dito. Ayun. Ngayon, na lately na lang na napag-isipan namin na it's time na na magpatayo na kami talaga ng aming tutuluyan dito. Ayun, ito na po. Ayan. Bali second floor po ito, nasa rooftop ako. So ito po yung space. Pwede tayo mag-party-party dito. Pag may mga reunions, dito po nagpa-party yung mga batchmate ng aking kapatid. Ayan. So, ayan. Yan po ang paligid. So, papasyal ko kayo. So, ito. Dito, isang kwarto po ito. Pwedeng gawing music lounge. So, balak ko dito ko dalhin yung isang karaoke ko para pwede hong magkanta-kantahan dito. Ayan po. Yan, yung loob ng bahay. Ayan.
So, ayan po. Ayan yung hagdanan pababa. So, ayan po. May sariling CR po yan. Ayan. Ito yung bahay namin dito. Ayan, TV malaki. So, pwede tayo maglagay ng karaoke dito. Ayun. Tapos, ito may solar. <laughs> May solar din kami dito. Sa gabi, nakailaw po yan. Pero may timer. Pagdating ng madaling araw, wala na siyang ilaw. Parang 6 hours lang naka-timer. Ayan po. Ayan po yung property namin. So, ayan. Malaki po ito. Nakuha ng magulang ko. Ayan. May puno kami ng saging. Ayan. <laughs> Dito po nung araw, marami kaming alagang kuwan dito, baboy at saka itik manok. Ayan. Yan naman yung... Kasi dati may daan po dyan, patawid sa kabilang kalsada. Yan. Dati ho kasi may-ari nito, may tindahang malaki ho yan. <laughs> Diyan kami nagpapalista namin mga utang, tawiran lang sa bakod. Ayun. Ay kaso wala na sila, lumipat na sa Taytay. Ay sa Angono ata, o saan, basta banda Rizal. Ayun, may bunga pala yung mangga oh. Ayan. Dati ho, may punong malaki mangga dito. Eh, nung nagpa-construct, syempre, pinutol. May puno rin kami ng nyog dito at saka mga makapuno. Ayun, sayang nga eh. Makapuno pa naman. At least meron ho kami na itanim do sa aming lupa sa Paracale. O yan, oh, ganun ho, yung mga pato na yun. Ganyan po yung mga alaga namin dito. Ayan. Hindi, no? Kakatuwa kasi pagka nakakakita ho ako ng ganyan, ganyan po ang aming buhay noon na nag-aalaga. Marami ho kaming pato dito. Hindi lang siguro mga 50 piraso. Marami ho kasi pagka lumabas ako, susunuran lahat yun. Ayan. Mga manok native, ayan po yung pansabong yan eh. Tapos mga babuya, may banlat kami dito kung tawagin yung kulungan ng baboy. Ayan, ito po yung bahay kubo na <clears throat> kasi oh, may isa pang bahay dito na maliit. Kung tawagin ay bahay na dilaw. <laughs> Una, kasi kulay dilaw po yung pintura. Ayan, dito kami nagpa-park. Dalawang sasakyan sa gilid. Ayan, nung wala pa ho ito. Ayan. Eh, ngayon, nabahayan na siya kaya parang lumiit na yung iyong iniikutan dito. So, ayan, transportation, tricycle. Gusto mo magpunta sa pinaka main city, sa Daet, is bus. Ito yung sinasakyan dito. Punta ka doon sa terminal sa bayan, yon. Kung going to Manila, may terminal din po ng kuwan dito, Philtranco at saka Superline yan po.
Yan lang po. So, hanggang dito lang po at maraming salamat. Bye-bye po.